For today's video, uh, ipapakita ko yung setup ng kulungan ng kambing natin na dati kulungan ng rabbit. Ayan. Ito nga pala yung uh, ipapakain natin sa mga alaga natin kambing Madre de Agua. Ayan. The best na pagkain yan sa mga rabbit. Ah, rabbit at kambing, baka at kalabaw. Ayan. Magtatanim din tayo ng napier. Uh, kung nakarating ka na sa video ito, uh, palike naman ng ating video, uh, comment, then subscribe na rin para tulong nyo na rin sa ating YouTube channel na Tian T V. Maraming maraming salamat. Let's go! Then, ayan po yung ano yung setup ng kulungan natin ng kambing. Ayan. Ayan. Alisin natin yan. Then maglalagay tayo ng papag sa gilid. Ayan yung ano, pinaka ano na, pinaka kwarto na ng mga kambing natin. Ayan. Ayan po yung setup. Ayan po yung mga cage ng rabbit dati. Uh, tatanggalin na natin yan. Ayan. Inayos na natin yan. Lagayan ng damo. Ayan, papag. Konti na lang, magiging okay na yung uh, tirahan ng kambing natin. Ayan yung papag. Ayan. Para dyan sila matutulog pag ano. Uh, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, then subscribe na rin sa ating YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat. God bless po.